Music maestro. O iya pong tulungan. Isa. Duha. Tulo. Dagan, ma'am. Ayan.
Ayan, grabe naman. Pati pa ba yan guys? <laughs> Napupuna talaga. Ayan o, ayan sa taas o. Mahina na tuhod ni Elias Mua. Ha ha ha. Ulol. Uy! Nasabihan na naman <laughs> ako ng ulol. Bakit parang nadamay ako dito? <laughs> Yes. Ito siguro yung sinasabi niya guys, oh, na mahina yung tuhod ni Elias. Ayan oh. Yun! <laughs> Mahina nga mga ka-Q. Ayan. Intindihin nyo na lang guys. Grabe naman kayo. <laughs> Simpleng bagay lang, napupuna nyo pa talaga. Alam nyo kasi bago sila nag-concert dyan sa Macbeth, rest day nila. Ayan, syempre alam nyo na. Ayan, baka naglabing-labing sila ni Ma'am Abigail, kaya mahina yung tuhod. <laughs> Hindi, joke lang. Syempre guys, baka mabigat naman kasi yung babae. Ayan, kasi tingnan nyo yung babae, oh. Ayan, um, pang siksik, liglig naman at umaapaw yung babae guys. Ayan, baka sadyang mabigat lang po talaga siya, kaya hindi nakaya ng tuhod ng idol natin. <laughs> Huwag nyo nang punain, grabe naman kayo. <laughs> Gagawan nyo pa ng issue yung tao. Porket hindi lang, ako minsan ganyan din guys, ganyan din. Minsan parang nababali yung tuhod ko, parang matamlay yung tuhod ko, parang ganun. Anong ibig sabihin dyan? Ayan, ayan o, panoorin nyo ha. Buti na lang hindi nag-ano, hindi talaga, hindi naman sila nadapa mga kayo. Kumbaga matamlay lang talaga yung tuhod ni Elias C T V mga kayo. <laughs> Siyempre baka naglabing-labing, alam nyo na, oo, di ba? So, yun guys. Ayan, grabe. Pati pa, pati mga ganyan na pupuna. Siyempre, ganun talaga guys. Ayan, lahat naman, lahat naman talaga ng ginagawa ni Elias mga kayo. Ayan, napupuna talaga ng tao ngayon mga kayo. Kaya nga, ingat na ingat talaga yung idol natin <laughs> guys. Kasi kaunting pagkakamali lang, ang daming mata na nakatingin kay Elias C T V mga kayo. Pati nga ito, oh, yung pagkulaps ng kanyang tuhod. Ayan oh, ito, tingnan nyo ha, tingnan nyo mabuti guys ha. Yan, na matamlay talaga yung tuhod <laughs> ni Elias C T V dito. Yun! <laughs> O, diba? Yan, yan. Pero loves namin yan, yung idol namin, love na love namin yan. Ganon talaga, minsan talaga nakakaranas ng ganyan, matamlay talaga yung tuhod natin. O baka hindi lang talaga ready yung kanyang tuhod. <laughs> Hindi lang ready yung tuhod ni Elias C T V. Yan, at syempre, yan, rest day kasi nila bago sila nag-concert yan. Syempre, alam nyo na, yan, baka dinagdagan nila si Apollo. <laughs> Yan.
Baka dinagdagan nila. Yan. So, yun guys. Ayan, maraming maraming. Huwag nyo nang gawa ng issue yan. Grabe naman kayo. <laughs> Napakasimpleng bagay. Gagawa nyo pa talaga ng storya. Yan. Uh, nabuhat naman, no? Pero medyo mabigat lang talaga yung babae sa tingin ko lang guys. Ayan, mabigat lang talaga. Meron kasing mga babae talaga na mabigat. Kaya maliit lang pero mabigat. Ayan, uh, meron din dati akong karelasyon na ganyan. Eh, mabigat talaga siya guys. Ayan, maliit lang siya. Hindi naman siya matangkad. Ayan, pero mabigat talaga. <laughs> Yan yung mga malalakas kumain ng kanin. <laughs> So, yun guys. Ayan, grabe. Abang-abang kayo mamaya sa update natin sa concert naman ng ating idol, Elias J T V. Ito bang pag-good vibes lang to yung mga topic natin ngayon. Pang pag-good vibes lang. Huwag niyong seryosohin guys. Mamaya update ko kayo sa concert venue naman ng ating idol, Elias J T V. Ayan, sa mga gustong pumuti kagaya ni Elias J T V, mamili na lang kayo. Mamili na lang kayo. Mamili. Mamili na lang kayo dyan ng Yo Glow Babe. Ayan, yan po yung ini-endorse na product ni Elias J T V. Sa mga gustong bumili ng t-shirt, nandyan din sa Yellow Basket. Ayan, i-click nyo na lang yung Yellow Basket guys.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.